Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam Stella, itanong ko lang po, bakit mabilis labasan ang mga lalaki sa talik? Tatlo na po ang aking naging mga partner sa aking buhay. Pari-pareho po silang lahat na mabilis makaraos. Kaya po ako nabibitin sa panahon ng aming pagtatalik. Sana po matugunan nyo ang aking katanungan. Marami pong salamat. So guys, ang kanyang katanungan ay bakit raw mabilis makaraos o labasan ang mga kalalakihan. So wag na po nating banggitin ang ating subscriber para naman po sa kanyang privacy, ano? So narito ang aking pagsaliksik. Ayon sa aking nasaliksik, mas madali sa mga lalaki na labasan kumpara sa mga babae dahil sa ilang mga pisikal at psikolohikal na dahilan. So narito ang ilan sa mga pangunahing rason. Number 1, anatomical na pagkakaiba. Lalaki. Ang mga lalaki ay may mas direktang stimulation mula sa ari na nagtataglay ng maraming nerve endings. Kapag naabot ang tamang antas ng arousal o pagpukaw, ang ejaculation ay karaniwang kasunod na. So ang ibig sabihin na kapag ang lalaki ay talagang napupukaw o nalilibugan na talaga, kasunod na noon ang makaraos na sila. Ano? So yan po yung tinatawag na pagkakaiba sa mga kababaihan, yung una, no, sa anatomical na pagkakaiba. At ang pangalawan sa babae naman, ang mga babae ay may mas komplikadong anatomical na istruktura. Ang clitoris o ang tinggil na pangunahing pinagmumulan ng pagnanasa o libog ay mas maliit at minsan ay hindi madaling ma-stimulate ng direkta sa panahon ng pagtatalik. So yan po ang pagkakaiba sa babae na hindi po direktahan, no, na at saka hindi madaling ma-stimulate ng direkta. Kaya yon ang pagkakaiba ng mga lalaki at babae. At sa pangalawa, hormonal factors.
Ang testosterone na mas mataas sa mga lalaki ay may malaking papel sa sexualidad na pagnanasa at pagpapalabas ng similya. So, pangalawa guys, merong kaugnayan ang hormonal factors na tinatawag dahil sa taglay nilang mataas na testosterone sa katawan. So, yan po yung pangalawa. At ang pangatlo naman natin ay yung psychological na aspeto. Ang mga lalaki ay mas madalas na nakakapag-focus sa physical sensations at mas madaling marelax sila. Gayunpaman, ang mga babae naman ay mas nangangailangan ng tamang mood at emotional connection upang maabot ang orgasm na tinatawag. So, yan po yung pagkakaiba sa psikolohikal na aspeto, no? Na ang mga lalaki talaga ay nakakapag-focus talaga sila sa mga physical na sensations na tinatawag at talagang madaling ma-relax. Samantalang ang kaming mga babae, totoo talaga ito, na kailangan pa namin yung merong emotional connection, meron pa yung mga timing, meron pa yung mga ganito, kailangan pa ng mga romansa na talagang kailanganin talagang palibugan muna masyado. So, yun po ang pagkakaiba ng lalaki at babae. Pero hindi naman din ibig sabihin guys na siguro lahat naman na kalalakihan o kababaihan ay magkakapareho, no? Kasi meron din naman sigurong babae na mabilis din. Pero yun na nga, ayon sa aking pagsaliksik, na meron talagang pagkakaiba dahil sa anatomical na pagkakaiba, ang ibig sabihin. Mas talagang sadyang mas mabilis ang mga kalalakihan kaysa babae. Kasi merong sinasabi na sa 5 minutes lang, pwede na raw ang lalaki makalabas ba o 3 minuto lang ba? Samantalang kaming mga babae, umaabot pa yan ng 20 minutes o 30 ba? No? Kaya talagang magkaiba pagdating sa psychological na aspeto. So yan po yung number 3. No? Ang mga lalaki ay madalas na mas nakakapokus. At ang number 4 naman, yung stress at mental state na tinatawag. Ang mga babae ay mas apektado ng kanilang emotional at mental state pagdating sa sexualidad. Ang stress, anxiety, no? Anxiety o anumang emotional na distraction ay maaring makahadlang sa kanilang kakayahang labasan. So, totoo po ito guys, na kapag ang isang babae nakipaglabanan sa kanilang mga partner, na kapag nandoon yung mga stress, maraming problema, imbes na mag-focus doon sa kanilang ginagawa nila, sa ginagawa nilang lambingan, iba ang nasa isip minsan. Kaya hayon talagang nahihirapan talagang marating ang rurok minsan sa mga, ito po ay talagang kahit ako'y naranasan ko po yan. Kaya hindi po sabi-sabi lang o talagang yung gawa-gawa lang na ang mga babae ay hindi matagal, ay talagang may katotohanan. Siguro meron din sigurong mga kababaihan na mas mabilis doon sa mga ibang babae, ngunit siguro hindi ito talagang karamihan as sa talagang mga kababaihan ay nangangailangan pa talaga ng ano, ng performance ng isang lalaki na kailangan mo ng hanapin muna ang kiliti sa katawan na talagang kung saan-saan muna mapunta, no, ang mga dila ng isang lalaki o ang mga kamay ng isang lalaki para lang talaga mapukaw muna ang pagnanasa ng isang babae. Dahil hindi po yan basta-basta guys na ipasok nyo na lang po kaagad sa kanyang bibingka ay wala na po. Hindi na po yan, masasakitan lang po yan. Ganyan po kaming babae. Kaya naiiba talaga sa lalaki kasi ang lalaki naman pag ipasok na hindi naman nasasaktan yun, di ba? Pero kami, halimbawa, hindi pa talaga totally na nalilibugan. Naku, hindi pa namamasa-masa ang bulaklak. Paano na yon kapag ipinasok, lalo na kung malaki pa yung piston ng partner, ay talagang aayaw yon. Kaya talagang kailangan talaga muna ng isang babae ang tinatawag na ano, yung foreplay na tinatawag. Kaya yun lang po ang ating tandaan na kapag meron po tayong partner, alam natin na kung ano yung mga gagawin natin na bago natin ipasok si Manoy, kailangan munang doon sa labas, no? Sa labas muna. Alam nyo na yon, lalo na doon sa may mani. Yun ang inyong pagtuunan, yung mani na yon, dahil mas pwede pang makaraos doon ang babae kaysa aktwal na labanan talaga na, no, na tinatawag. Kaya yan ang talagang pagbigyan nyo talaga ng tuon na yun lang ang mai-advise ko talaga. So, hayan po guys, sana nakita mo ang ano ngayon at nasagot ko ang iyong katanungan kung bakit mabilis ang mga kalalakihan, at ayon na rin sa aking mga nasaliksik lang ang aking mga tinatalakay. At guys, paalala lang po, hindi po ako isang doktor. Ang lahat po ng aking mga impormasyon na binabahagi sa inyo ay pawang for educational purposes only lang po at wala na pong iba. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong lingkod, si Ate Stella.